Hi guys! Good evening! Kararating lang ng kapatid ko galing nag-hike at may dala siyang pasalubong. Nag-hike siya kagabi. Kagabi siya umalis. Nag-hike sila kanina. Tapos ngayon kababalik lang, kararating lang, kauuwi lang. At may dala siyang pasalubong. Ito, oh. Ito yung isang pasalubong. So ito tinikman ko na pala. Masarap, matamis, ang daming choco chips. Ayan oh. Yummy. Si Jacob kumain na pala. Hindi ito niya binuksan. Ayan siya. Tapos, yung pangalawa niyang ano, wait lang, ito muna. Hindi ko mabasa eh. Basta yan siya. At ganito siya. Ang daming choco chips. Masarap, matamis siya. Hindi siya masyadong matamis, pero sakto lang. Masarap. Yun. Tapos ito yung isa. Oo. Jacob, kakain si ano si Cholo. Bawal si Cholo. Ayun yung una niyang pasalubong. Tikman natin. Tikman natin, kanina pa pala kami kumakain. Yum. Masarap siya. Hindi ko alam, parang hindi sila sa Baguio yata nag-hike. Kasi kung sa Baguio sila nag-hike, marami siyang bitbit na ano. Marami siyang dala ng mga, ano yun, yung mga peanut brittle, mga strawberry jam, mga ganun yung dati niyang ano dala. Nung sa Baguio sila nag-hike. Ngayon parang hindi siya sa Baguio kasi mga ganito yung mga dala niya. Tsaka ito yung isa oh, wait lang. Tamis. Sarap. Ayun ko, nakahawak sa ano. Ito yung, tadam! Na ano, naiba na yung ano ng, nataob kasi ito. Ako na lang naglagay niyan, kaya iba-iba na ang format niya. Eh, format ba ito? <laughs> Na-dislocate. Na-dislocate. Ito na yung ano, hindi ganyan yung ano niya, yung pagkalagay. Ako na kasi naglagay niyan eh. Kasi na taob siya. So, ayan guys, hindi pa ito natin natitikman. Ubusin ko muna itong isa. Wait lang. Titikman ko siya ngayon. Ito muna, ubusin ko muna ito. Pasensya nyo ng aking buhok. At nililipad ng hangin. <laughs> Tamang-tama lang siya. Hindi siya masyadong matamis. Tamang-tama lang. Perfect sa katulad ko na hindi masyado sa matamis. Ayaw ng matamis masyado. So, perfect sa akin to. Thank you, Chris. Hindi pa tapos, hindi pa ubos. Hindi nga kasi ako mahilig sa mga matatamis, pero tikman natin.
Diba? Tikman natin. Pipiliin ko itong medyo toasted. Toasted, medyo ano, medyo brown na ano. Ano siya guys. Tikman natin. From Teresitas. Hindi ko mabasa kasi maliliit. Basta. Let's try this. Let's open this. Tikman natin kung gaano kasarap. Tikman lang natin. Oops. Masyadong, bawal ka niyan. Kinukuha ni Cholo yung ano. <laughs> Kinukuha ni Cholo yung yummer. Ay, parang may ano siya. Parang may coconut siya ito. Hindi ko alam kung ano to. Let's try this. First bite. Parang ano, yung sa Goldilocks na coconut, ano ba yun? Cocoa butter ba yun? <laughs> Parang ganun siya. Pero mamon. Parang cheesecake na basta may ano kasi ito sa baba. Tamis, mas gusto ko yung isa. So yun lang, na-share ko lang. Maraming salamat. Bye! Thank you for watching guys. Please like and share. Panoorin mo na ng buo. Bye guys! Na-share ko lang. Pasalubong ng kapatid ko. Thank you so much, Chris! Tamis.